Good morning guys! Panibagong araw na naman. As usual, nandito lagi si Irang para gisingin ako. Ayan, minamasahe pa ako oh. Kaka-relax ka din Irang ka. Ngayong araw ay pupunta ako sa aking garden at subukan kong gamitin itong mga ito doon kasi matagal nang hindi ako nakakapaggamas. Ganyan ang itsura ng garden ko ngayon guys. Halos kalahating taon hindi na ako nakapaggamas dyan. Kaya ayan, grabing sukal na siya guys. Di ko na to kayang gamasan sa dami ng damo. Ito na lang isasabi ko, mabisa daw ito pamatay ng mga damo. Masubukan ko nga kung totoo para hindi na ako mapagod maggamas. Subukan ko nga dito kung totoong matutuyo tong mga damo na to. Subukan ko, dito ko siya isaboy sa masukal. Nakita ko to sa online guys, sabi kasi ng mga nakagamit na nito, mabisa daw itong pamatay ng mga masusukal na mga damo. Kaya bumili ako at subukan ko kung talagang totoo. Grabe na kasi yung mga damo dito sa garden ko guys, baka pamahayan na to ng mga kobra o ahas. Kaya dapat sabuyan ko na lang siya para hintayin ko na lang siyang matuyo kung talagang totoo na mabisang pamatay ng damo yung na online, yung itong na-order ko sa online. Bayaan ko na kasi itong garden ko guys, kaya ganyan na siya kasukal. Grabe na oh. Ayan, ang hirap siyang tabasin guys kasi grabing sukal na talaga oh. Ang hirap tabasin yung mga damo. Sobrang kapal na. Mapapagod lang ako magtabas dito. Mahirap nang gamasin pagka ganito kakapal yung mga damo. Ang lalaki na ng mga damo na to. Grabe guys, oh, hindi ko na to talaga maagapan. Hindi ko to magamasan lahat. May nakukuha pa akong mga tira-tirang laman ng kamote rito. Ayan oh, meron pang mga natitira. Kuhanin ko. Sayang din. May mga natutudtod pa ako. Mga naharvestan na ito guys, pero may mga natitira pa rin laman ng kamote dito. Ayan, naubos na siya guys. Ibuhos ko na lahat. Subukan ko na lang. Hintayin ko kung kailan matuyo yung mga damo na yan. Kung talagang effective. Uwi na ay, kasi napagod na ako. Kape muna tayo guys. Hindi pa ako nakakapag-almusal. Nanghihina na ako. Kaya dapat magluto muna ako ng itlog. Meron pang isa. Ito. Iprito ko muna para may almusal ako guys.
Kain muna tayo guys. Ayan, nanghihingi din si Irang. Dito na, dito na. Hmm. Mga na.